Magluto po ako ng sopas. Yan po ang ating mga ingredients. Magic sarap, black pepper powder, yan, sopas, gatas, at saka repolyo, at saka carrots, at saka yung nislice nating bawang, sibuyas, at saka chili. Yan po ang ating karneng manok. Gigisahin na natin mga idol ang ating bawang. Ito po yung unang gigisahin natin. Pagkatapos ilagay na po natin yung sibuyas at saka chili. Lagyan natin ng chili para maanghang kunti. Ayan mga idol, ginigisa na po natin yung mga ingredients natin. Ilalagay na po natin yung karneng manok mga idol. Ayan. Lagay na po natin yung karneng manok na dalawang kilong karneng manok sa isang bag ng macaroni. Ayan mga idol. Ayan mga lodi, panoorin nyo lang hanggang matapos ang ating video para makita niyo po kung paano po niluto ang ating sopas. Hmm. Pero ba? Ayan mga lodi, malapit na po siya. Gigisahin mo na sa sarili niyang mantika yung manok kasi sobrang taba para iwas kolesterol. Ayan ngayon idol, ilagay na po natin yung ating hotdog. Mix natin. Ayan, pagkatapos ilagay na po natin ang ating macaroni. Pasensya na sa macaroni kung ganyan lang po ang nabili namin dahil naubusan po stock ng Goody. Dapat Goody po to pero masarap din po siya. Parehas lang naman sila pero iba-iba lang ang brand. Yan mga idol, i-mix po natin ang ating macaroni, hotdog at saka manok. Ayan mga lods, lagyan natin ng unting tubig para hindi po dumikit sa ating lutuan ang ating ginisang hotdog, macaroni at saka manok. Ayan mga idol. Tapos lagyan na po natin ng gatas. Yan po ang ating fresh milk na gatas. Yan po ang ilagay natin sa ating sopas.
Ano menonjol Mas Yanto.
Ayan. Ayan mga idol, kumukulo na siya.
Kaya
Hintayin na natin. Ilagay na rin natin ang ating carrots at saka repolyo.
okay, lagay mo na.
Ayan mga idol, nakalagay na po siya. Hihintayin na lang po natin mga lodi na kumukulo po yung sopas natin para luto rin.
Ay!
Ayan, luto na po ang ating sopas this morning.
Mag-opera ka na doon.
Ayan mga idol, masarap na sarap po yung sopas na niluto natin ngayon mga idol. Ayan po, sobrang sarap.